Ito na siya mga idol. Yung kalawang, tanggal ang kalawang. Hinasa ko mga idol, napakatalas. Ito rin isa mga idol. Mga idol. Yung aking samurai. Talas mga idol. Huwag sa, huwag na kayong gumamit ng carborundum. Pwede naman. Pero ang pinakamaganda mga idol, para paghasa mo masagad siya, grinder. Bilihan niyo ng disc na pang disc na pang bakal na parang liha. Ang teknik mga idol, nakita mo ganina ang paghasa ko, nandun ng grinder sa loob. Umpisa dito pag ganun. Diretso mga idol. Huwag pabalik-balik. Diretso. Diretso lang. Yan. Diretso lang. Yan ang mga idol. Ang teknik. Diba idol? Maraming salamat.